Hi guys! Welcome to my vlog! Andito tayo ulit ngayon sa bagong unit ng aming lilinisan. So, ito ay naka-lock. Ayan, open na. Ayun. Ayan ang aming lilinisan ngayon, guys. Isang aircon and unit. Ayan. So, umpisa na nating maglinis. Naglinis na si Inday. Ayan, alisin ko na yung mga kumot. Ay, mga unan.
Pwede siyang iurong lang.
Ayun. Tapos, ayusin ko na yung bedsheet. Ayan, guys. Itataas mo na yan kasi nalimutan kong linisin yung ilalim ng ano, <laughs> ilalim ng kama. Basta ko lang nilagay yung bedsheet. Kaya kailangan pa yung punasan. Kasi malalanghap kasi yung alikabok pag meron pang natitira. Ayan na guys, time to bedsheet na. Tulungan pa rin kami, guys. <laughs> Hindi pwedeng ako lang. Kailangan tulong siya. Siya magano doon sa dulo at ako dito sa dulo para mas mabilis. Tapos, ayun, ang design naman nitong pagbe-bedsheet ay tutupiin lang naman yan dyan sa may bandang uluhan. Ayan, yung kumot na ikukumot pag malamig na, syempre pag natutulog. O, di ba maganda talaga pag nagtutulungan, guys, mas mabilis ang trabaho. Ayan na, tapos na guys. Syempre pagkatapos na ng trabaho, ako muna ang magmo-model dito, o di ba? Pahinga time. Ayan, so sabi ko sa isa, picturean niya ako. The same time, video na naman, o, mas maganda pa rin. O, di ba? Dahil binidyo niya kaysa picture, o, bongga. <laughs> Ah, di ba?
Ang dilim.
Pagka-posing-posing na lang ni Inday talaga. Pero good shot naman. Oh. Ah, di ba? Oh, feeling may-ari si Inday, hindi naman. Ayan, gusto ko dito guys, mabilis linisan, maganda yung ambience. Kita yung swimming pool dyan, malapit lang to eh, kasi sa 10th floor to. Ay, maganda yung pagka-design at maganda din yung furniture, o di ba? Ang cute niya tingnan, parang ang elegant niya. O, parang nasa hotel ka. Ay, di ba? Ang ganda guys. Bye-bye guys. Thank you for watching. Ayan.